Narito ng PTV Balita Ngayon. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang paglagda sa kasunduan upang i-rehabilitate at pagandahin pa ang serbisyo ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Nilagda ang kasunduan sa pagitan ng Department of Transportation at nanalong bidder na San Miguel Corporation. Nasa 170.6 billion pesos ang halaga ng kontrata na inaasahang magbibigay ng mahigit 82% ng revenue sa gobyerno. Bahagi ito ng public-private partnership kung saan i-upgrade ang mga pasilidad sa paliparan gaya ng runway, aircraft parking area, intermodal transfer at terminal at iba pa. Inaasahan din na tataas sa 62 million na pasahero kada taon ang passenger capacity ng naturang paliparan sa ilalim ng naturang proyekto.
By bringing in the expertise of the private sector, we are pushing forward infrastructure projects to meet international standards and to provide the public with state-of-the-art services. This PPP project showcases what can happen when we join hands in solving the nation's problems. It reminds us that there is no challenge that is too difficult, that we cannot surmount, that the Filipino ingenuity and spirit cannot surmount, so long as we remain bound together with a common purpose. The project proves that the Bagong Pilipinas that we seek is not an impossible dream.
Sa iba pang balita, handa na ang National Capital Region Police Office o NCRPO sa paggunita ng Semana Santa. Nasa 11,347 na pulis at force multipliers ang itatalaga sa iba't ibang lugar sa Metro Manila upang matiyak ang maayos at ligtas na paggunita ng Holy Week. Ayon kay NCRPO Director Major General Jose Melencio Nartatez Jr., makikita ang mga pulis sa mga transportation terminal, simbahan, mga malls, palengke, commercial areas at mga pasyalan. Nakipag-ugnayan na rin ang PNP-NCRPO sa mga local government unit at iba pang law enforcement agencies upang makabuo ng komprehensibong hakbang sa seguridad. Magtatayo rin ang PNP ng Police Assistance Desk sa mga matataong lugar. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at kami sa aming social media sites at PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.